Yan, na-order ako ng yero na Ribtype. Ito yung pinakakulay niya. Bali seven point thirty at eight point eight point forty yung haba ng yero. Ito yung pinakamakina nilang pagawa ng mga yero. Dito sa planta sa sa Aparri lang ito. Bali, may, may ano buo na ito kapag lumabas ng ano, yung pinaka yero. Dito ino-operate yung mga yero. Kahit anong haba, pwedeng umorder dito. Good.
Yung sa atin, brown yun eh.
Hindi, iba yung kulay ng brown, iba yung kulay ng chocolate brown. Ito yung brown, no? Ah,
So, bali twenty cut yung pinabend kong ano, uh, smoke. Smoke uh, stainless na three oh four. Ito pala yung napili kong uh, design sa gutter. Uh, ang tawag dito ay Banawe. Ito yung pinaka-pattern niya. Bali, one, two, three, four, apat na apat na design yung, yung pinaka ano niya, pinaka design. Apat na bale. Bali ito ay colored lang ito. Ito, ito yung mga pinabender ko, mga stainless smoke na three oh four. Bali may may sinepa cover at flashing at at gutter ito yun. Oh. Yung pinaka pangalan nila. Yan, gagawin na yung ano, yung uh, pinaka gutter. Gutter na stainless. Uh, ibebenta nila. I-ulma nila yung pinaka design ng ng gutter.
Bali may ano sila, may vending machine na ano lang, uh, parang mano-mano pero pero bakal siya. Yun, tapos na yung ano, yung gutter. Sunod naman yung ano, yung sinepa cover. Yan, nilagay na namin yung mga yero. Yan, itong yero ito ay Ribtype na zero point five yung kapal niya. Yan, tapos uh, nilalagyan namin ng insulation pinakailalim ng ano. Bali, ito na lang kulang yung isang yero, tapos yung yung plastic gutter sa ilalim. Yan, nilagay namin ng silicone para iwas sa sa tubig. Double yung insulation na ten millimeter. Double sided.